Magpausok po tayo, mga people. Kailangan natin ang pausok sa paligid. No? Magpapausok tayo sa ating mga gamit, sa ating mga ginagawa para mas okay. Yan. Buhusan natin yan ng langis. Yan. Para lumakas ang usok. Ayan. Yung mga elemento sa paligid. Oh. Para matanggal ang mga negative vibes, kung ano man mga gawa ng mga tao. Yan, mga people. Yan pa. Oh, mga bracelet na gawa natin. Pinausukan po natin yan, mga peeps. Yan. Kasi paspasok na natin yung usok dito. Okay, kasi may butas to. Sigurado, pasok. Tayo sa labas.